And good afternoon, Cong Paolo Ortega. Um, nag-file daw po kayo kanina ng uh, R B H po. Ah, tungkol saan po ba yung resolusyon na ito?
Well, sinakyan po natin yung gusto po ni uh, D S Puno na magkaroon ng CONCON, Constitutional Convention, pero ni-ride po natin itong R B H two uh, na ibaba po ang age ng ating mga senador, vice president, saka president po. So, yung mga senador po natin from thirty-five to thirty, vice president and president po from uh, forty to thirty-five years old.
forty to thirty-five. So, yun po yung uh, final nyo po kanina.
Yeah.
Ah, so, uh, nasa ang proseso na po ba ngayon yung pong uh, moves para po dito sa CONCON?
Well, um, since kakaumpisa po ng Kongreso, syempre, malamang yan magkaroon ng traction after the budget hearings. Kaya ako naman po, sayang po yung pagkakataon para at least nakafile na, nandyan na. Kasama po natin yung Young Guns dito. Sila po yung mga kasama nating primary authors ng R B H two na to. Uh, sana po magka, magkaroon ng posibilidad kasi we need younger people in our institutions, in our national government as well.
So, bakit nyo po naisipan na ito yung i-file?
Matagal na po kasi ito eh. Actually, nasa local government pa ako na ang, ang motto ko nga, sabi ko, you have, yung motto na naririnig ko, you have to have the experience of the old and the vigor of the, the young. Sabi nga nila, ang ganda po kasi ng kombinasyon na may mga experience ka na leaders saka mga bata na opisyal para po mas maging mas magan, mas ma-effective po ang ating pagpapatakbo ng gobyerno pag meron po tayong ano, young and fresh minds together with the the umbrella of the elderly. So magandang magandang kombinasyon po talaga yun.
Pa- parang nakita ko din, Kong, sa ibang bansa, like sa U S, 'di ba?
Yes, yes.
Ganyan na din naman yung edad nila sa ano, 'di ba? Yung presidential age nila.
Well, ano na siya eh. Actually, hindi siya trend eh. Um, talungas, taliwas sa sinasabi ng ibang tao na trend siya. Ito po ano eh, um, yung age po na age bracket na to, itong thirty to thirty-five, thirty to forty, forty to forty-five. Ito na po yung pinakamakapal na porsyento po ng ating mga botante ngayon. Not only in Metro Manila, but the entire Philippines as well. So, sa La Union, more or less fifty to fifty-eight percent na po ang, ang uh, voting age na ganito po ang demographic. So, I think it's not high time, uh, uh, but sabi ko nga, someone has to do it. Kailangan na ma-initiate po dito sa Kongreso.
Kung meron pong mga nanonood na gustong sumuporta dito sa inyong uh, resolution, paano po ba ang mainam nilang gawin?
Well, kaya po meron tayong mga legislators, mga lawmakers. Um, maaari po kayo makipagdiskusyon, magbigay sa kanila ng suporta, ng pledge of support uh, sa different representatives and senators. Kasi po, dito po gagawin yung batas, dito po pag-uusapan. And pag nakita po ng ehekutibo to na nararapat at timely at napapanahon, then We make this as a, one of the landmark uh, uh, amendments to our Constitution.
Thank you very much, Cong Paolo Ortega. Oh, so ito guys, kasama din natin si Chairman Jeff ng N Y C. So nagbigay siya ng reaction din doon sa R B H two na final kanina. So Chair- Chairman.
Um, actually, gusto ko lang mag-comment on behalf of the National Youth Commission. Hindi pa namin natatanong lang yung buong Pilipinas, no, um, about this. Pero sa akin kasi on my level, uh, malaking bagay ito para sa kabataan. Kasi um, while yung problema natin is yun nga, maraming traditional, marami tayong traditional na problema, I think yung, yung ano ba, yung authenticity ng kabataan, tsaka yung idealism nila, kailangan lang sila maturuan kung paano uh, maintindihan yung bureaucracia para makapag-ambag sila. Kasi alam mo, pag ang kabataan na bagong-bago pa lang, parang they really want to exert their best. And syempre, you know, um, kahit na isipin natin, ay, mas bata yung magli-lead, alam nyo, yan po yung nilalabanan namin ngayon because uh, kahit ako po, nagsimula po ako maging director ng twenty-nine years old, but you know, um, kahit na hindi ko alam lahat, I was able to get through it. And um, natuto ako kung paano mas maging um, uh, public servant, no, sa kinauukulan kong uh, posisyon ngayon. And because of that experience, um, natuto ako kung paano palakarin ang ating agency ngayon. Kung hindi mo sisimulan ang mga kabataan natin, hindi sila matututo. And alam nyo, one way for us to be all involved and makaambag talaga, hindi yung only a few people, is kailangan mas maraming kabataan ang sumali. Add ko na lang, syempre, alam nyo po, maraming, you know, sabihan ng political dynasty. This is one answer uh, na kailangan, okay, um, ayaw natin ng political dynasty, de palakihin natin yung pool ng mga uh, creative minds natin, intelligent minds, para at least hindi rin tayo nag-aalala na yung papalit uh, ay hindi uh, capable. So, yun yung pinaka-importante, and sana, sana mapasa po ito um, kasi uh, para sa aming kabataan, mas marami pong pwedeng ma-inspire na sumali. Um, add ko na rin sa S K kasi uh, sa mga sangguniang kabataan, karamihan hindi na sumasali sa S K kasi nawawala na ng, uh, ng pag-asa, ng inspirasyon kasi wala naman silang control, gaya ng National Youth Commission. Sometimes, ang ginagawa namin, nagmamanifest lang kami ng, ng mga support, ng resolution. Pero ano nga ba talaga yung ambag namin? Wala kaming masyadong ngipin. And pag binigyan namin ng suporta yung R H B two, um, uh, magiging malaking bagay ito para bigyan kami ng ngipin, ang kabataan ng ngipin na makapag-desisyon at makapag-ambag sa mga bagay-bagay dito sa bansa natin.
Thank you very much, Chairman Jeff.
Thank you, sir.
So ayun, nandito po tayo ngayon sa Congress. Narinig nyo po si Congressman Paolo Ortega. Siya po yung nag-file nung R B H two kasama nung ibang mga young guns. And narinig din natin si Chairman Jeff ng uh, National Youth Commission. Okay, siya yung pinaka-head doon sa N Y C uh, na full support doon po sa kanilang gustong pagbago Okay, sa presidential age from forty years old to thirty-five years old. At yung mga senador from thirty-five to thirty years old. Ako po, full support ako dyan. Okay, nung kanina dun sa press con, may natatanong, uh, tinatanong nila tungkol ba kay Vico yan? Dahil ba kay Vico? Para dahil siya lang may chance kay Sara? May mga ganong mga katanungan, di ba? Eh, kayo po, isipin nyo na kung anong gusto nyong isipin. Uh, pero uh, ako po naniniwala na yung pong kailangan natin, yung mga young, innovative, idealistic, uh, mauhusay at matitinong mga leader. Di ba? Nagkataon, si Mayor Vico Sotto, di ba? He is one of that at uh, buo yung suporta ko sa kanya from the start. Eh, bahala na sila kung anong gusto nilang isipin. Basta itong uh, R B H two na ito, I think this would be good for the country. This would inspire yung mga youth at uh, isang step ito para po uh, ma-solve yung pong uh, crippling corruption na nangyayari po ngayon sa bansa. Marami pong problema, maraming kinakaharap, pero kailangan po we take this head on, di ba? Kapag yun na naman, kapag dati na naman, mga sila-sila na naman, sila, yun na lang ulit, paulit-ulit, wala po tayong aasahang pagbabago. So panahon na po, let us uh, put this in our own hands. Kayanin natin to, ilaban natin to. R B H two ni Cong Paolo, suportahan natin yan. Uh, may i-announce ako siguro in the coming weeks kung paano ko ipupush pa itong measure na to. Papatulong tayo sa ilang mga vloggers. So see you po sa next video po natin guys from Congress. Bye-bye.